Luto na. Sarsyadong bulad jijing. Mao na ni ang atong himuong sarsyado nga bulad. Ato usa gipa-crispy. <clears throat> Pa-crispy usa para yummy. Tapos ipakilid nato na kani ang mga lamas. Gihugasan usa nako ng bulad, gihumol og tubig para walay pala parat. <clears throat> Gihumol nako og kanang kinilis sa bugas para way parat. Kinilis sa bugas ang gihumol sa gibabaran sa bulad. Pero hugasan usa. Mao pa ibabad sa kinilis nga bugas tapos hugasan na pod. Ana. Ana ra na siya kasimple. Luya. O, kamatis. Simple kaayo ang pamahaw. Ilunod na na siya tanan. Para way hassle. Ana ra na. Tungko na to ng bulad. Crispy kaayo nga bulad na. Nabungkag man ning duha isa. Ug butangan natong gamayng tubig. Dili na nato asinan. Wala na asin-asin na. Duha ra ka buok kay ako ra may mukaon og bulad. Igo-igo na malata ang mga lamas. Ana ra na siya ka simple. Tapos atong takpan. Ang atong ibutang nga itlog ang puti lang. Ang puti lang. Okay man na. Okay man na siya.
Sarap naman na. Hinayan ra og kuan. Hinayan ra og kuan kay madugmok pero crispy oh na, oh. Crispy na ko ang bulad gayud. Oh, sarsyadong bulad jijing. Diba? Lami na kaayo siya, walay parat. Wala nagiasinan. Okay na na siya. Hey, grabe kalami-lami. Tapos, ang kaning yellow, butang ra na diha. Itungko ra ng yellow diha. Kay para pagkaon nako, tibuok ra ang yellow. O, di ba? Sarap naman na. Sarap na kaayo na. Oh, sarsyadong bulad na jijing. Luto na yan.